Wag, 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 wag ganun ha. Wag kang sigaw-sigaw ha. Ha? Ha? Wag kang sisigaw-sigaw. Oo, ha? Oo, ha? Oo. Ha?
Sige po.
Pasensya na eh. Huwag kang sisigaw, oo.
What's up mga kayon? Welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAlone T V. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
May high blood din sa kami ano.
Ah, okay, okay.
Kaya dandan.
Kagawad para
Okay.
Para alalay, alalay ha.
Sige, sige, sige. Okay mga kayon, ah, Barangay seventy-one, Zone six tayo dito sa may uh, Nolasco, Corner Fabia, no, kay Chairman uh, Rodrigo.
Opo, opo.
Okay, Rodrigo Velarde. Natin, mga nasa alas diyes na ng umaga mga kayon. Okay, current location natin, Nolasco Street, dito sa may Moriones, Corner uh, Pavia. Kasama pa rin natin si General Sukat, si Sir uh, Richard Valencia, together with all the D P, D E P W, o yung mga taga-engineering department natin. May kasama tayong truck doon. Mga kayon, no? So, ito na.
Che, huwag mo na ipabalik ha. Kasi netizen na nagsumbong nito. Ha, nakarating kay Mayor. Ha, netizen na nagsumbong niyan. Kaya huwag niya nang ipabalik to. Ha?
Pwede ba ipinit na muna niya? Huwag
Hindi, sinabihan ko na kasi siya. Iniitan lang. Iniitan lang eh. Ha, eh, sakop na hanggang kalye. Ha? Para hindi na ako mapilitan ding mga ano. Pare ha, pakiusap ko lang ha. Tapos yung mga motor, o oh, ya, kagaya niya.
Okay mga kayon, uh, pangalawang beses na namin dito pala, no? Ah, nakapag-clearing na dito sila General Sukat.
Yun, ano ba yun? Kunin niyo na yun. Pare, wag mo na ano yun, pare. Wag na. Naka, ano kayo, oh. Naka-live na kayo. Ha, kunin niyo na yan. Naka-live na kayo eh. Sige na, takpan niyo na yan. Naka-live na kayo eh. Ito.
Tabi-tabi muna kayo. Tabi-tabi muna kayo.
O, kasama natin yung mga masisipag na pulis natin, ha? Pwede na ba to?
Ay, sa bakery.
Sir, pag ito, ginanito to, wala na. Takop na, oh. Ha? Takop na, oh. Tingnan mo. Takop na yung bangketa, takop pa yung kalye. Ha? Oh. Paano to? Hindi na, baklasin nyo kayo ito. Babaklasin to, baklasin nyo na. Sige, baklasin nyo.
Sarado na lang.
Ha? Kasi yan, pag nakaganyan, lana, oh. Pati yung bangketa, lana, ha? Oh. Baklasin nyo na yan.
Mga kayon, pinababaklas na to ni uh, General Sukat kasi sobra-sobra na.
Tapos ito, mami, magandang umaga po, ha? Magandang umaga po, ha? Oo. Luluto kayo ng almusal yata. Kaya lang, ito po, bawal po ito.
O, sige po. O, sige po.
Ha?
Babawasan na lang natin.
Opo.
Babawasan natin. Hindi na magpakita.
Oh, sige po.
Mm. Baklasin nyo yan, baklasin nyo. Baklasin nyo yan. Baklasin nyo yan. Pati ito. Ha? Men! Men!
Mga kayon, no? Uh, itong uh, bakal na to kasi sobra-sobra, kaya pinapatanggal ni...
Oo, bawal yan eh. Tignan mo. Oo. Pag ginili ito, wala na. Ito kayo, boy. Wala na. Oh, ma ano yan, Judge?
Sakop na sakop na.
Mamasuhin na to. Oo. Mamasuhin yan.
Okay, pati ito mga kayon, ha, pinapamaso na rin ni General Sukat kasi as you can see mga kayon, uh, ito yung bangketa, uh, nakapatong na sila.
Hey, hey.
God first, thank you ma'am. Uh, kung napanood nyo yung uh, ating uh, coverage kahapon sa may Kalaw saka sa may Petro Hill, uh, medyo ma-action-action yun, no? Nire-request si, actually nire-request si General Sukat dun eh. Kaso uh, hindi kasi hawak ni General Sukat yun.
Tulungan nyo to. Tabla. Palapad na lang kaya. Palapad. Ha? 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 Ang nagsumbong niyan, netizen. Nakarating kay Yorme. O, yan. Diba?
Ito yung lagay sa
Oo. Ay, Okay, tanggalin natin. Tapos pasok mo lang. Ha? Tatanggalin natin ito ngayon. Tatanggalin natin. Ha? Ito, baka aksidente ito.
Baka makadisgrasya.
Makakadisgrasya yan. Ha? Tanggalin natin.
Hmm.
Tapos, itaas na lang natin. Mm. O, tingnan mo. Di bali tayo. Ako, maliit ako. Hindi ako. Eh, yung malaki. Ya? O, Nay, tanggalin mo muna ito. Nay. Tatanggalin muna natin ito.
Iwanan mo na lang ito eh, pare.
Tapos to, ha. Gibahin nyo to, ha. To, to. O, lahat na makikita ngayon natin dito, i-clearing natin. Lahat ng obstruction, pati bangketa, tanggal. Ha?
Okay mga kayo, no? Kasama na pala si General Sukat, pati na si Sir Richard, sampu na kanilang mga kasama sa Engineering Department. Ah, ito, pinapatanggal na rin to ng General Sukat kasi masyadong mababa. Ah, mga kadisgrasya, mga kauntog, kaya tinatanggal na ni uh, Sir. No, inuumpisa na tanggalin yung bubong. Again, uh, current location natin, Nolasco Street sa may Moriones, sa corner Pavet, Chairman uh, Ricardo Velarde.
Hindi, uy! Ay, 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 ay ka! Bakit mo nga yan? Hindi, di ba? Ako, nagkipag-usap ka kasama eh.
Pasensya mo na.
Hoy!
Ay, labas mo na!
Hoy!
Jack, Jack, sandali, Jack!
Wag, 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 wag ganun ha. Wag kang sigaw-sigaw ha. Ha? Ha? Wag kang sisigaw-sigaw. Oo, ha?
Oh, tama na, tama na, okay na, okay na, okay na.
Oo, ha? Ha?
Sige po. Pasensya na, eh, mali tayo, talagang ganun.
Huwag kang sisigaw, oo.
Pag mali, mali, wala akong magagawa ron.
Oo. Mali na eh, di ba, sir?
Oo.
Iniayos nga natin yung tama eh.
Dati mataas yan kasi mga itong kalsada.
Oo. Tata, taas mo na lang.
Ano ano ka mo, Jet?
Baguhin mo lang kasi ito, mababa. Baka mamaya makakita.
Angat mo na lang. Dati mataas yan yung
Okay mga kayo, no? Ah, ito, ah, pwede naman taasan, no? Huwag lang ganito kababa. Kasi actually, mataas daw ito dati. Eh kaso, syempre, yung, yung alam niya yung mga kalsada sa Manila, tumataas, kaya lumiliit yung mga bubong.
Hoy! Dahil naman sinaabla oh.
Eto, nagpapagiba na mismo yung may-ari.
Tirahin niyo muna.
Ayan.
Abla! Ano mga ano? Paso, maso.
Pasok nga, pasok.
Ayun, yun, yun. Okay, si, ito, ito, si Sir, ah, kusa ng ano, ah, pinapagiba niya na itong uh, sobra niya rito para makapag-comply tayo. Kaya, yan, pinapabutas niya na.
Sige.
Yung iba dyan, madumi na, sira na yung mga gloves nila.
Sir, hintayin ko lang pumasok yung alaga ko na. Oo, oh, magandang umaga po, ha. Pasensya na po. Oo. Sir, hintayin ko na pumasok yung alaga ko, sir. Alin eh? Oo, tanggalin nyo ito, ha?
Tapos itanggal na lang po yung ano, yung ha?
Tanggalin nyo, oo. Tanggalin nyo, ha? Oo, ayan, oh, nakikita tayo ni Mayor, ha?
Ayun nga eh.
Ha?
Hi, Mayor, I love you.
Oo.
<laughs> Gabi-gabi, pinapanood ko po kayo.
Thank you, Michael. Oo, thank you, thank you.
Okay mga kayo, no? Ah, ito, ah, pinapaakyat ah, ni General Sukat itong ah, mga kalapate, no? Sa taas na lang para, sabi ni General, para hindi raw makaistorbo sa daan. Eto mga kayo, na, yung mga aso pinapatabi rin ni General Sukat, pati na rin yung mga kalapate doon. Pwede naman daw iakyat sa taas, ah, iakyat na lang daw, ah, sabi ni General, para hindi na kakaistorbo sa daan. Okay, current location natin, Nolasco Street, ah, corner Fabia, dito sa may Moriones. Kasama natin si General Sukat, pati si Richard Valencia, si Sir. Yung mga fans niya, Sir Richard Valencia, kamusta kayo? And then, uh, the engineering department, kasama din natin mga kayon.
Kita mo, hindi mo alam, surprise. Oh, wala kang wala, di ba? Oh, nagulat ka, may pulis kagad.
Sabi ano ginagawa?
Oh.
May ano kaya?
Eh, yelo kasi.
Meron kaya yung
Ano po, ha? Jen, endo, di malamig, Jen. Eh,
<laughs>
laki-laki. Ang laki-laki. Halos kalahati na rito eh.
Ito, Jen, ano, uh, nagsumbong na nito, netizen na, no?
Netizen na nagsumbong yan. Netizen. Hindi naman, hindi nga alam ni chairman na magki-clearing kami rito.
Uh,